Hi mga beshi, kamusta? Ang gulo ng bahay ko. Ah, nagpapasalamat po ako sa lahat po ng mga tumangkilik po sa akin. Isang video na talagang nag-hits. Thank you very much to all. And then, eto, pinapakain ko yung aso ko ngayon. Yan. Yung pusa pala. I'm sorry. Pusa. Ito si, alam, kilala niyo na siguro. Si Stramp to, pinakamataba. Lalaki yan. Ito, babae. Si Whitey. Yung may lahi ko. Ang ganda ng balahibo niyan. Ito yung magaling. Tumaba na ulit to. Yung magaling manghuli ng daga. Si, gumaling na to kasi pinainom ko ng mga gamot-gamot. Ayan. Nakainom kasi to ng laso na na pal-, daga ata. So, ayan. Kumakain sila ng cat food. So, ayan yung ganyan. Yung ganyan binili ko. Flavor is salmon fish. So, ayan. Salmon. Tama na. Ah, wala na kay mami. Ayan yung mga pusa. So, mga beshi, ngayon, ay, don't worry mamaya. Kasi nakapasa yung asawa ko sa non-pro. Ngayon, kukuha kami ngayon ng non-pro professional license. So, bye, ma'am. Kita-kita na lang sa L T O mamaya.